Paulo Avelino spotted na bitbit ang bag ni Kim Chiu. Sa naganap na padasal para sa namayapang head ng Dreamscape Entertainment na si Sir Deo Endrinal, nakitang sabay na dumating sina Kim Chiu at Paulo Avelino kung saan ayon sa ilang netizens ay bitbit daw ni Paulo ang bag ni Kim. Tila parang magjowa na nga ang vibes ng dalawang nalilink na kapamilya stars. Sa pangyayaring ito, tila nagbigay daan ito sa mga spekulasyon mula sa mga tagahanga ng dalawang sikat na stars sa industriya ng showbiz. Marami ang nagtatanong kung ano ang tunay na lagay sa pagitan nina Paulo Avelino at Kim Chiu at kung ang kanilang pagdalo sa nasabing okasyon ay nagpapahiwatig ng mas malalim na ugnayan sa kanilang pagitan. Bagaman wala pang opisyal na pahayag mula sa kani-kanilang kampo, patuloy pa rin ang pagtutok ng mga netizens sa bawat kilos at aksyon ng dalawang artista. Bukod dito, ang pagdala ni Paulo Avelino ng bag ni Kim Chiu ay umani ng mga positibong reaksyon mula sa mga taga-suporta nila. Itinuring itong ebidensya sa pagkakaroon ng respeto at pag-aalaga ni Paulo sa kanyang kaibigang aktres. Ang kakaibang kilos na ito ay nagpadagdag kilig sa publiko, nagbibigay daan sa higit pang mga haka-haka sa tunay na estado ng kanilang relasyon.